Hello, hello everyone. Naku guys, grabeng tawa ko talaga dito. At talagang hindi ko mapigilan guys na alam panoorin ulit-ulit kasi grabe talaga. Sobrang, alam mo yun, nakuha talaga ni VP Sara yung pagka-joker ni PRRD, 'no? <chuckles> Eto ha.
Dapat tinatanong natin ang sarili natin, ano bang nagawa ng tao na ito? Nangako siya, sorry ma'am,
<laughs>
alam nyo, ano, paano ko ba sabihin ito? Hindi, ganito. Tulad na lang na magkaibang tao kami ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi si Inday Sara Duterte. Si Bongbong Marcos ay hindi si Imee Marcos. Ito, hindi na ako nagpaalam sa'yo. Sasabihin ko na, nga naman, sige maning. Tanggalin na lang natin itong, okay lang sa'yo. Mura siyang matuwan. Ganyan na lang. Para din makita ninyo na pumayat na ako. Salamat, Martin Romualdez! Pumayat si Inday Sara!
Dahil sa stress na binigay ni Martin Romualdez.
Uy, kajud lang ba? Ano, seryoso, seryoso. Mahal ko kayo, ma'am. Ito, hindi na ako nagpaalam kay Senator Imee, ha? Kasi hindi ko naman alam na nandito siya. Noong October 2023, pumunta ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, pwede mo ba akong tulungan? Kailangan ko kausapin ang Pangulo kasi nakikita ko sa mga plano nila at nabasa ko sa mga plano nila, meron silang ipa-file na impeachment na kaso. So sinamahan niya ako. Ito yung araw bago umalis si dating Pangulong, ay dati na, no, sorry, si Pangulong Bongbong Marcos. Ito yung, <laughs> uy, hindi ko sinadya yun.
Dating pangulo talaga, declare na, na-declare na, eh, ni VP Sara.
Hindi yun, ha? Kayo lahat, file ng sedition. Ay kayo dyan, may kaso na kayo bukas. Wait lang. So, ito yung araw na paalis siya papuntang Amerika. Pumunta kami, sinamahan ako ni Senator Imee. Siya yung kumuha ng oras ng schedule para makausap ko si BBM. Noong nandun na kami, binanggit ko sa kanya ang impeachment. Pero hindi yung impeachment ang gusto kong marinig ninyo na kwento ngayong gabi na ito. Doon sa pag-uusap naming tatlo, kaming tatlo lang yun eh, pasensya na silang dalawa. Marites yung nandoon sa harap nilang dalawa. Nag-usap kaming tatlo, nabanggit ni BBM ang pag-amenda ng konstitusyon. At sinabi niya na, madami siya sinabi, pero ang gist ng sinabi niya ay, we will just amend. Kasi English man sila pag mag-istorya, no? So ako dito, anak, ha, kuya ni, ha, kuya ni, inihang in English, eh. We will just amend the economic provisions of the Constitution. Nakirinig ko at nakita ko talaga na sumagot si Senator Imee. Sabi niya, that is a dangerous thing. Sabi niya, if you open the Constitution to amendments, you do not just open it to economic provisions. You open it for all amendments of the Constitution. At nagsagutan na silang dalawa sa harap ko dahil sa ating Constitution. Kaya ko, yan ang pruweba ko at proof ko sa inyo na magkaiba na tao. Ibang tao si BBM, ibang tao si Imee Marcos.
Yes. Yes, yes to Imee na, yes to Imee.
Okay na ma'am, pwede ka na umalis. <laughs> Wait lang, sandali. Iboto niyo ba si Imee Marcos? Okay na ma'am, pwede ka na lumipat sa QC. Good na dito. <laughs> Kalimutan ko na yung sasabihin ko ba? Tatlong paalala. Tatlong paalala. Hindi natin tinitingnan kung ano ba yung mga pangako niya noon. Tumakbo siya noon, may pangako siya. Binigay ba niya? Diba? 20 pesos ang kilo ng bigas.
Tapos ngayon, okay na daw. After 3 years, 3 taon ng campaign promise o pangako sa eleksyon, ibibigay ngayon. Pero ibibigay lang sa Visayas. Para bang hindi kayo nagugutom dito sa syudad ng Maynila.
Totoo yan.
At parang hindi nagkukulang ang pera ninyo pambili ng pagkain.
Okey lang yun kaysa sumakit ang tiyan sa 20 kilong bugas na may
Kaya dapat tinitingnan natin. Sumayaw, oo.
itim-itim.
Kumanta, oo. Bakit hindi? Pero tinitingnan natin, ano ba ang pangako? Binigay ba o hindi?
Hindi.
Bakit hindi binigay ang pangako? Dahil nagsinungaling? O dahil hindi talaga maibigay?
Hindi talaga kaya maibigay kasi puro kurakot.
Pa? Yan yung unang. Lagi na lang tayo bangag. Sorry, ma'am. Nambubudol. I'm sorry, ma'am. Kasi naman sabi ko, okay na.
Duterte.
Alam niyo,
<laughs> Kasi talagang 'di ba, magdadalawang isip ka naman talaga siraan yung kasi kahit anong gawin mo magkapatid pa rin sila 'no? Kahit iba-iba yung prinsipyo nila pero magkapatid pa rin sila guys. Kaya siyempre si VP Sara na may matinong pag-iisip, siyempre ayaw naman niyang madinig 'no, ni Imee talaga yung harap-harapan niyang bina-bash <chuckles> si BBM. Kaya naman talagang naku, Imee bakit ka pa nandiyan, umalis ka na kasi. Sige guys, anong masasabi niyo? Anong masasabi niyo? Iboboto niyo ba si Imee Marcos? Kasi ako guys, susuportahan ko na si VP Sara. Imee na for number 11 or number 12. <chuckles> See you again later. Bye!